Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sinita ni Maine Mendoza ang isang netizen na pumuna sa kanyang pag-uulit ng damit, partikular na ang green dress na isinuot niya sa prenup shoot nila ng kanyang asawa. Ayon sa netizen, tila walang pakialam si Maine kahit paulit-ulit ang kanyang kasuotan, on and off cam. Say ng netizen sa X, "Eto yung Zara green dress sa prenup shoot nila ni hubby niya. Ang babaeng walang paki kahit ulit-ulitin ang damit on and off cam." Sa kanyang reply, sinabi ni Maine kung bakit tila malaking isyu ang pag-uulit ng damit ng isang public figure. "Ang tagal ko nang curious. Hindi ko gets yung big deal sa iba ang pag-ulit ng damit ng public figures. Hehe, serious question. May issue ba sa pag-ulit ng damit?" aniya sa kanyang comment. Agad naman siyang dinipensahan ng kanyang mga taga-suporta. Sabi ng isa, "Di komo artista ay wala ng karapatang umulit ng damit na sinuot na niya dati. Kahit ilang beses pa niyang inuulit-ulit yung sinuot niyang damit, okay lang yan." May nagpahayag din ng suporta sa kanyang praktikalidad. "Not an issue with regards sa pabalik-balik ang suot. As long as I'm comfortable and malinis." Isang taga-suporta rin ang nagsabi, "It's not an issue, Maine. You are so practical and I admire you for that." Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.